Dad, you'll never be a burden to me. Tsaka I don't really mind taking care of you, Dad. Remember po, ever since I was a baby, you took good care of me.
Sa nursing home na lang muna ako.
Dad, ayoko po. Ayoko po, hindi po ko papayag, Dad. Gagawin ko po ang lahat para mauwi kayo sa Pilipinas. Love you, Dad.
Araw-araw ko siya namimiss. Araw-araw din ako nagigilty.
Dahil lagi mo siyang sinasaktan, Hazel.
Oo. Alam ko. Hindi ako naging mabuting ina. At ang masakit, wala na akong pagkakataong bumawi. Kahit kailan. Hindi ko na iparamdam sa kanya yung pagmamahal ko. Hindi katulad mo. Araw-araw, pinaramdam mo sa anak natin kung gaano mo siya kamahal. Salamat, Manuel. Minahal mo siya ng sobra-sobra. Kahit na...
Kahit na ano, Hazel.
Ang swerte mo talaga dyan kay Charles, no? Kamahal ka.
Huwag ka mag-alala. Makakaharap ka rin ng gaya niya.
I think meron na. Or makakatuwang ko sa baby ko.
Sa tingin mo, ipaglalaban ka pa rin niya? Kahit malaman niya hindi ka niya tunay na anak?
Kahit na may nauna ka ng mga anak, ginawa mo siyang prinsesa. Pinaramdam mo sa kanya na siya lang ang nasa buhay mo. Sobra pa sa sapat yung pagmamahal na pinaramdam mo sa kanya. Manuel, Manuel, habang buhay ko magpapasalamat sa'yo. Dahil minahal mo ang anak natin. Sa sandaling panahon na nandito siya, pinasaya mo siya. Ginawa mong buo yung pagkatao niya. Maraming salamat.
Bumalik ka na sa trabaho mo.